Austin Reaves itetrade ng Lakers kay Giannis o Nikola Jokic. Pero bago yan, Kyrie Irving at Kevin Durant magsasama ulit sa iisang team. Yung mga nagpapa-shoutout, ilalagay ko na lang sa dulo ng video na to, mga idol. Maraming salamat po. Dahil nga po pinatalsik na ng owner ng Dallas ang kanilang general manager na si Nico Harrison, mukhang ito na ang hudyat na magre-rebuild na ang kanilang team. Kaya naman, matapos ang pangyayaring ito, maraming NBA teams nga kaagad ang kumontak dito sa Dallas para mag-inquire sa kanilang dalawang superstar na si Anthony Davis at Kyrie Irving. Ang Houston Rockets nga po, mga idol, ay nangangailangan ng point guard ngayon dahil nagpapagaling pa sa injury itong si Fred VanVleet. Kaya naman, na-connect nga kaagad ng mga NBA insider si Kyrie Irving dito sa Rockets dahil saktong-sakto nga po siya sa hinahanap ngayon ng Houston. Malaki din ang tsansa na magustuhan ni Kyrie Irving ang matrade dito dahil makakasama niya ulit ang kanyang former teammate sa Brooklyn Nets na si Kevin Durant. Maganda nga ang chemistry nila noon kasama si James Harden. Sadyang tinamaan lang sila ng injury kaya limitadong games lang ang nailaro nilang magkakasama. Kung sakaling sa Rockets mapunta si Kyrie, mas lalakas pa nga ang kanilang team at mas tataas din ang tsansa nilang masungkit ang kampyonato ngayong taon. Kung kayo ang tatanungin, papayag ba kayo magsamang muli sina KD at Kyrie Irving sa iisang team? Habang pag-usapan naman natin itong si Austin Reaves, hindi na nakakapagtaka na maraming teams ang magkaka-interest dito sa player ng Lakers dahil kada taon nga ay patuloy na umaangat ang performance nito. Sa katunayan pa nga niyan, mga idol, ang season na ito ay ang best season ni Austin Reaves sa kanyang NBA career. Ngayong season nga po ay nag-a-average ito ng 30 points, 5 rebound at 9 assists per game. Dahil nga po unti-unti nang nagiging all-star caliber si Reaves, maraming teams na nga po ang gusto siyang makuha via trade. Kaya naman ayon sa report, 20 teams na nga po ang tinanggihan ng Lakers para sa trade dito kay Austin Reaves. Papayag lang daw ang LA Lakers na i-trade si AR kung mga katulad lang ni Giannis Antetokounmpo at Nikola Jokic ang magiging kapalit nito. Habang ang Lakers ay may balak siyang i-trade kung kapalit ay isang superstar player, si Reaves naman ay mukhang wala nang balak pang umalis ng LA. Dahil ayon sa report ni Dave McMenamin, hindi nakapokus si AR sa posibleng kontratang makukuha niya next off-season kahit pa nireject niya ang contract extension na offer ng LA Lakers last summer. Hindi daw ito nangangahulugang gusto niya ng malaking kontrata. Mahal niya nga daw ang Lakers, kaya gusto niyang manalo ng championship dito. Mas gugustuhin nga daw ni AR na magretiro bilang isang Laker kaysa kumita ng mas malaking pera.
Talaga namang mukhang committed na si Austin Reaves na maglaro ng kanyang buong NBA career dito sa Los Angeles Lakers. Malalaman natin yan kung totoo ba ang kanyang sinasabi pagpatak ng free agency next off-season. Maraming players nga ang nagsasabi ng ganyan, pero sa huli, mas pinipili pa din nila ang malalaking kontrata. Pero anong sa tingin nyo mga idol? Totoo ba ang sinasabi ni Austin Reaves na mas gusto niya ang maglaro sa Lakers kaysa kumita ng mas malaking pera? Bago matapos ang video na ito, gusto ko lang i-shoutout si Sir Eman Sulaiman Tampugaw. Ganun din kay Bin Cedric Sumadsad at dito kay Madam Cyrene Kawilan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta.